Hello po, pakibuksan naman po ang iyong Bible sa 136 Luke. Babasahin po natin ang hinamon ng authority ni Jesus. Isang araw na habang nagtuturo si Jesus sa templo at nagpipreach ng magandang balita, nilapitan siya ng mga chief priest, mga leaders ng law, at ng mga leaders ng bayan. Tinatanong nila, "Sabihin mo nga sa amin, ano ang authority mong gawin ang mga bagay na ito? Sinong nagbigay sa iyo ng authority na ito?" Sumagot si Jesus, "Tatanungin ko muna kayo, sabihin niyo sa akin, kanino galing ang authority ni John na magbaptize, sa Diyos ba o sa tao?" Kaya nag-usap-usap sila, "Kung sasabihin natin sa Diyos, sabihin naman niya sa atin, 'Bakit hindi kayo naniwala sa kanya?' Pero kung sasabihin natin na galing sa tao, babatuhin nila tayong lahat kasi naniniwala silang prophet si John." Kaya sumagot sila, "Di namin alam." So, sinabi ni Jesus, "So hindi ko na sasabihin kung saan nanggaling ang authority kong gawin ito. Authority kong gawin ko ito." Yan. Sorry po, mabilis po tayo ngayon. Kasi po kailangan tayong bilisan. Yan. Tinanong, nilapitan siya, hinamon siya ng mga chief ng law. Tinanong siya, "Sinong nagbigay sa'yo ng authority na re?" Sumagot siya, "Tatanungin ko muna kayo, saan nanggaling authority ni John na magbaptize ba? Magbaptize, sa Diyos ba o sa tao?"
Hi, guys.
Sumagot sila, "Hindi. Hindi namin alam."
Live po tayo ngayon. Magluluto po tayo ng maha. Ito po yung sangkap natin.
Bye-bye.